Nawindang ang phenomenal box office star na si Viceganda sa babaeng contestant sa It's Showtime nang batiin nito on national TV ang kanyang kabit. Pinagalitan ng TV host comedian ng isang studio contestant sa kanilang segment na Rampanalo kahapon August 30 nang mag-shoutout ito sa kanyang mister na tinawag niyang kabit. "Shoutout sa asawa ko ay sa kabit ko, sorry," ang pagsigaw na pagbati ni Jennylyn. Mabilis naman siyang pinagsabihan ni Viceganda. "Uy, no, hindi natin sina-shoutout yon. That's very wrong, okay? Hindi ipinagmamalaki yan, ate," ang talak ng komedyante kay ate girl. Agad naman nag-sorry ang female contestant pero ang sabi sa kanya ni Vice, "Kahit na, hindi maganda yung salitang yon. Lalo na sa tanghali, ano ka ba, ang dami na naming issue, dadagdag ka pa." "Sorry, sorry Mimi Vice," ang say naman ng contestant. "Yes, we don't normalize and romanticize that," sabi pa sa kanya ng TV host. Nauna rito, isang lalaking contestant din ang ni-real talk ni Vice na umaming may 12 anak sa iba't ibang babae. Parang isang basketball team, ito yung mga Pilipinong sumusunod kay Senator Bato de la Rosa na magparami raw ng population para maghati-hati sa utang ng Pilipinas. At isa ka sa mga sumunod, ang natatawang sabi ni Vice, sabay kunwari kinurot at hinampas ang kaharap na contestant. Sabi ng lalaki na sa pangangalaga niya ang 8 sa kanyang mga naging anak sa huli niyang nakarelasyon, habang nasa mga dati niyang partner ang natitirang 4. Paalala ni Vice, hindi tama ang mag-anak ng marami kung hindi naman kayang mabigyan ng mga magulang ang mga ito ng maayos at magandang buhay. Masama ang magpunla ng iba't ibang pananim sa iba't ibang lupain. "Mayaman ka ba, kuya?" Sundot na tanong ni Vice na sinagot naman ng contestant ng hindi po. "Yun naman pala eh, kapag mahirap, huwag nagmasyadong maraming anak, kawawa yung mga bata kung hindi mo mabibigyan na maganda-magandang buhay," sabi ni Viceganda. Hanggang ngayon ay wala pang desisyon ang Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB tungkol sa sunod-sunod na reklamong natatanggap nila laban sa It's Showtime.